Magandang araw sa inyong lahat, sa mga lahat ng OFW. Ito ay isang patunay na naman po, may nakauwi na naman po sa tulong ng repatriation ng isa nating OFW. Ito po yung pinuntahan natin sa Quezon, no, kanyang magulang para bisitahin, kausapin.
Ako po ay nagpapasalamat sa mga tumulong sa akin, sa ODAP founder Mr.
At ngayon po ay nandirito na po siya sa Pilipinas na si Marilyn Katigbak de Atay.
Roberto De Castro sa pagsisikap at monitoring niya sa aking repatriation, sa gobyerno at sa ORCC and DMW sa OWWA.
June 17, 2023 naman pinuntahan ito sa Quezon para kausapin ang kanyang magulang. At itong August 15, 2023, sakay ng Philippine Airlines 6 PR655 at nandito na po siya sa Pilipinas po ngayon.
Sa wakas makakauwi na rin ako ng Pilipinas.
Ako'y nagpapasalamat kay Sir Roberto De Castro at ang aking anak ay nakauwi ng ligtas.
Maraming salamat. So, nandito na tayo ngayon sa ano, dito sa Batangas. Ayan. Nandito na tayo sa San Pablo, no? Kakarating lang natin. Kakain muna tayo dito sa Jollibee. Nagugutom na kasi ako. Kanina pa ako umaga kasi wala. May Chowking pala doon sa area yon, no? At yun. Mamaya na lang, nandun na tsaka sa Tiaong. Kain muna tayo, guys. Guys, nandito na tayo sa entrada ng papuntang province of Quezon. Ayan. Medyo siguro mga ilang oras pa, nandito na tayo sa target area natin kung saan nakatira yung OFW natin na nangangailangan ng tulong. Medyo nakakapagod pero dito sa mga araw, makikita nyo naman ang itong araw. At ito nga, pagsisikap po ng ODAP ito dahil ang ating pamilya ng OFW hindi makaluwas sa Manila para humingi ng tulong or sa ating gobyerno, sa agency niya, no? Kaya tayo na sumasadya na rito sa kanilang lalawigan, malayo man, bagamat nakakapagod, talagang andun na tinatawag nating delikado dahil sinusulong ng ODAP ang kanyang sarili para mabigyan mo natin ng kaukulang ugnayan o atensyon at malaman ho natin yung iba pa pong mga detalye mula dito sa ating OFW na ilang beses nang ibinenta ng amo at ngayon nangangailangan na ng tulong dahil nagkakaroon na siya ng depresyon, takot dahil sa tuwing nagagalit ang kanyang amo ay siya ay pinagbabalingan. Wakas, nandirito na tayo sa bahay ng isang OFW natin. At ito nga, kakarating lang natin, saktong 9, no? Andito na tayo din sa kanilang bahay dito sa Quezon Province. At mamaya ay kakausapin natin yung kanyang nanay para doon sa ibang detalye para sa kanyang anak. Magandang umaga. Ito na, nandirito na tayo sa bahay mismo ng ating OFW na si Marilyn Katigbak, no? Na kakarating lang natin ngayong araw na ito, June 17, 2023, 10 a.m. po ako dumating dito sa bahay ng ating OFW. Ito pong si ating OFW is biktima po ito ng human trafficking. Bakit human trafficking po? Dahil una-una, ilang beses na ito naibenta sa iba-ibang employer. Na ayon po sa ating kaalaman na nabigay sa atin, yung kanyang agency na Good Man International Manpower ay hindi siya namomonitor. At ang masakit pa rito, pag nagpa-follow up yung pamilya, tsaka maging yung OFW natin, ay binabalewala siya. At ngayon nga ay nagkaroon ng depression na itong ating OFW. Sobrang takot na ako sa nangyayari dahil meron siyang inaalaga ang bata na medyo, alam niyo naman pa, pag sa ibang bansa talagang iba yung kultura, no, ng mga bata. At parang at yung kanyang among babae eh, hindi rin maganda ang trato sa kanya.
Ako po yung magulang ni Marilyn Katigbak, de Alday, na ako po ay may nagtutulong po sa amin para po yung aking anak ay mapauwi na po dito dahil po ng siya po ay apa-apat na employer na nahihirapan na po siya. Kaya siya po ay nahingi kami po ng tulong na para po makauwi na yung aking anak.
Dahil ano po ang hihilingin niyo sa ating gobyerno, lalo sa ating Pangulo na si Ferdinand Marcos Jr. para po sa inyong anak?
Ay para siya ay mabigyan ng Mabigyan siya para makauwi na siya dito na sa Pilipinas.
Ano ho ba nangyari po sa anak ninyo? Ano po yung kanyang mga sinasabi po about po doon sa kanyang katayuan po doon sa kanyang ikaapat na employer?
Sir, siya po ay nahihirapan na po dahil kanya po ang lahat. Ngayon, yung pong bata ay sobra pong kalikot ay baka po may mangyari. Kaya po siya ay gusto nang umuwi ng Pilipinas.
At balita ko ho, yung kanyang employer na babae, medyo hindi ho maganda trato sa kanya, no?
Okay, sir. Dinadaing din po yun sa akin basta po siya ay nagpapadala. Siya lamang po, sir, ay gustong makatapos ang kanyang mga anak kaya siya ay nagtitiis po doon. Eh ngayon po, ay talapang hindi na po niya kaya.
Ano ho ba yung nai-report na ho ba doon sa sinasabi nating agency niya yung nangyari sa kanya?
Sir, nung po eh, inulit na po niya pero siya po eh, hindi niya binabaliwala ng agency po. Binabayaan na po siya. Hindi na po inanon.
Talagang as in, walang monitoring yung agency, no?
Wala, sir, wala.
No. Ayan.
Kaya siya ay Marilyn po, eh, kailangan po matulungan po ninyong makauwi na. Baka po siya ay may mangyayari pa po doon. Sobra pong pahirap na po ng kanyang trabaho doon. Kanya po lahat na trabaho. May magluluto po, mamamalansya. May bata pa po siyang makulit.
Ayan po, nakita nyo naman po, no? Sa ating pong ginagalang at nirespeto natin na sekretarya ng DMW na Ma'am Susan Ople, nananawagan po isang magulang na tulungan ninyo po yung kanyang anak na nasa Saudi Arabia ngayon, na ilang beses na ho itong naibenta. At ang masakit pa rito, yung kada benta sa kanya, talaga may kaakibat na talagang parusa, na talagang hindi ho natin malaman o maintindihan kung talaga hong kumikilos po ang ating POLO o yung sinasabing NWO sa mga problemang ganito kahit na nai-report na sa kanila yung mga ganitong kaso. Ang masakit pa rito, ang nagiging dahilan dito, yung mga PRA talagang umiiwas at pag nagpa-follow up yung mga kamag-anak na tulad nito ay talagang binabaliwala nila. At ang kinakatakot po mismo ng ang ating OFW, eh baka nga naman eh bukas makalawa ay mapahamak na siya ng tuluyan dahil iba-ibang tao na po yung kanyang napagtatrabahuhan. Kumbaga nga ho eh talagang walang monitor na nangyayari sa ating mga OFW. Mula noon hanggang ngayon, ganun pa rin po ang nangyayari. Kaya nananawagan kami sa kinauukulan mula sa DMW hanggang OWWA, hanggang sa DFA na rin, Nawa ay mabigyan naman po natin ng kaukulang atensyon itong mga ganitong uri ng mga transaksyon sa ibang bansa. Aalis dito, may kontrata, pagdating doon kung saan saan pinapasa-pasa. Tignan niyo po ang kanyang mga anak. Napakaliliit pa ho ito, iniwan ng isang OFW na nangangarap para sa kanyang mga anak. Kung mapapahamak to, kawawa itong mga batang ito, lalo ho siya single parents. Na ang nag-aalaga lang po yung kanyang nanay dito na talagang makikita nyo rin kung mapupunta kayo rito, eh talagang kahabag-habag din. Hindi naman to tinatawag na nag-abroad eh, may kaya sa buhay. Eh, isa rin po sila sa nabibilang na maralita. Talagang kung hindi kikilos, hindi magtatrabaho, hindi ho sila kakain.
Ako po ay humihingi po ng ano sa ating gobyerno na kung maaari po gawin niyo na po ng aksyon para po madali ang pag-uwi ng aking anak.
Tayaan niyo po't makakarating ito sa ating kinaukulan sa pamamagitan po nito at inyong hinanaing. At kaya nga ang ODAP po ay pumupunta din sa mga lalawigan upang madaupalad po natin ang pamilya at malaman po natin yung ano po yung kalagayan ng mga naiwang mga anak ng mga OFW rito. At nagpapasalamat po rin po ako sa Presidential Action Complaint Center na bagamat na nasa higher silang posisyon sa Malacanang, eh talagang kinikilos nila para mabigyan ng attention itong mga suliranin ng mga OFW na to. Nagpapasalamat din ako sa DMW kay Secretary Susan Ople at kay OWWA Administrator Arnel Ignacio. Bagamat alam naman po natin talagang mayroong kakulangan ng ating gobyerno, kaya andito po kami mga advocate na tumutulong at nagsasaliksik kung ano man po mga pangyayari sa isang buhay, pamilya ng isang OFW. At itong araw na ito, nandito po tayo sa Quezon Province, pinuntahan po ng personal ng ODAP ang bahay ng pamilya ng ating OFW na si Marilyn Katigbak D.
Alday.
Alday, na isang single parents, at umaasa na mabibigyan kaagad ito ng solusyon at aksyon ng ating gobyerno at maipatawag kaagad yung kanyang PRA na Goodman International Manpower Incorporate. Sa inyo dyan, sa PRA ng Goodman, sana ho yung pangalang Goodman ay maging maayos ang inyong pakikitungo sa deployed workers ninyo. Maraming salamat po at muli ito si ODAP. Nagsasabing ingatan niyo po ang inyong sarili. Wala hong tanging ibang tutulong sa inyo dyan sa ibang bansa, kundi ang inyong sarili, una sa Panginoon Diyos. Dumaan muna si ODAP dito sa bilihan ng Buko Pie sa Los Baños. Ang marami dinudumog yung bilihan ng Buko Pie.